On board, kahanap ng trabaho. We are going to Lima. Yo! Pre. Meron na tayong nakitang isa. So, waiting na lang ulit tayo sa tawag. Bali, tatlo yung ating pinasahan, kaya sigurado pasok yan. Ibig sabihin sa tatlo na yun, meron, meron tayong choice na pagpipilian. Kung sino mauna, grab natin hanggang December. So, after ng December, ibang trabaho naman. So, ayan. Uh, lalakad-lakad pa tayo. So, nakapunta ka na dito sa Lima. Maraming trabaho dito. Tao lang talaga yung may problema. So, ayan na muna. Bye-bye. Medyo masama ang panahon, ang dilim ano. Kung titingnan nyo. Dahil aplikante tayo, naghahanap tayo ng trabaho. Umulan, umaraw, tuloy pa rin tayo. Para makapag-ipon tayo kahit papaano. Maliit man yung kita, ayos na yan. Nandito na tayo sa tunay na realidad eh. Patatagan na lang ito mga herbs. Kung napapanghinaan ka ng loob, wag, wag mong subukan. Dapat, teka, matibay ka. <laughs> Tawanan mo lang yung mga problema na yan. Kahit malayo tayo sa probinsya. So dapat relax pa rin tayo kahit paano. Init. Init na madilim. Kaya tayo. Tayo tayo pedestrian lane. Okay. Tapos pagdating natin sa terminal, sasakay tayo ng electric vehicle. Tinatawag na red link. May Q R code ka lang, only rides na. So, bye muna. Dahil kanina pa tayo lakad ng lakad, kailangan natin umihi. Masakit na, mabigat na eh. So, dito tayo ngayon. Basa pa pero pwede rin. A nine. Ayan na nga. Waiting ng sakyan. Red link.
Wala pa yung sakyan natin, kaya hintay-hintay na lang muna tayo guys. So paano mga herbs? Maya maya ulit. Okay na.